Ay, hindi ah. Oh, ang ganda ng ngipin mo pala oh. Ang puti. Nag-toothbrush ka ba? Ah, Brownie? Ha? Ano, Brownie? Ay, wag ah. Ba't ako gina... Ba't nagagalit sa akin?
टे मुल्क को आने विच कहीं को भी आने
So, ayun mga kajuit, on the way ako papunta kay Brownie para madalaw naman kung ano na ba yung kanyang uh, lagay doon mga kajuit.
उन्हीं को सिर्फ प्रूफ दिखा ले और फैसला करे सी। और इंडिया जेको है Europe जे जेके वॾे वॾे जेके उथे बि वञ के वातों फायर मारी आया कि Pakistan की तरफ।
Uh, mula sa accommodation mga kajuit, sa isang oras po itong aking uh, babiyahin papunta sa Pet Valley Clinic na kung saan doon na nakaboard si Brownie.
उन्हें आख्या असां सेक्शन लॻे पाकिस्तान ने असां प्रूफ ॾियो, माण्हू ॾियो या त proof ॾियो कि पाकिस्तान दा पीछे हथ है या ना। असां सेक्शन लॻे सो ज़ाहिर सी ॻाल्हि अगरि सवाल कैसे मिले तो पाबंदी किते लॻे थो क्यों वाकिम के ना सब इन ते brand
Yun oh, meron palang McDo dito mga kajuit. Ayan mga kajuit, uh, may mga puno-puno rin pala dito sa ano, gilid ng kalsada.
खबर ना क्या हिसाब है। सही है, मैं अप्लाई करे
Ayun oh, may eroplano mga kajuit.
ना पुराना
Ayan, uh, release ng train.
आऊँ अगर रिजेक्ट नहीं आया तो मैं
Yun oh, King Abdulaziz International Airport. Ayun mga kajuit, napakalayo ng aming uh, biyahe. Mahigit na isang oras yung aming biyahe, subalit di pa rin kami nakakarating doon sa clinic na kinaroroonan ni Brownie. At ito nga mga kajuit, habang uh, nagbiyahe kami ng mahigit uh, isang oras, isa narating na namin tong Pet Valley Clinic na kung saan na uh, nakaboarding si Brownie. At ito nga, narating na namin yung uh, Pet Valley Clinic. Dito ko siya uh, inilagay mga kajuit, uh, ang tawag dito, binord ng six days. Ito mga kajuit, yung uh, muling pagkikita namin ni Brownie. Hello Brownie!
Hello Brownie! How are you? Huh? So I will bring him the favorite food, no problem?
Uh, uh, no problem. You can uh, get outside, and I will give it the vaccine now.
Okay. So ayan mga kajuit, ano, uh, pakakainin ko lang siya kung uh, kakainin ba niya itong ano, kanyang paboritong ulam. Hello Brownie, oh, kain ka na. Ayun, kumain siya mga kajuit. Because this uh, is a favorite food. And this is our uh, last time to meet here in Saudi Arabia because uh, he will going in the Philippines.
You travel today?
He will travel, yeah, today.
Today?
Tomorrow morning.
Tomorrow morning.
Yeah. Yan, kumain siya mga kajuit. Ayan, for the last time na uh, pagkikita namin ni Brownie. <laughs> Ay, kinulang. Yung half chicken. Yung chicken lang yung kinain niya. Hindi ko na kasi na-mix mga kajuit yung sa ano, sa atin. So, sanay talaga si Brownie sa ano, sa mukhang nagutuman. Actually, pinakain daw siya ng ano, pinakain na rin daw siya. At ayaw nga nga ma pakainin ko dahil ano daw, kailangan yung pinapakain sa kanila is uh, walang salt. Eh, kainin mo na yan. Bait-bait na yan, ano? Katatapos lang din kasi daw niyang uh, pinakain. Ayan, sige na, ubusin mo na yan. Ang bait-bait ng Brownie. Sige na, sige na, sige. Kainin mo. Sige na, kainin mo na yan. Wala, kinulang niya mga kajuit yung ano, half chicken. So far, okay naman yung katawan ni ni Brownie. Ganun pa rin sa dati. Uh, yung nga lang, luminis siya kasi na nagamot na siya ng anti-fleas. Ayan, pangkuto. Sige na, ubusin mo yan. Bago kita ilabas dito, no? Ay, ang galing-galing naman pala kumain ni Brownie eh. Hello. Oh, sige na, kain mo na.
So ayan, kumain na si Brownie. Naubos niya, kulang yung half chicken. Dapat pala ano, whole chicken yung uh, aking binigay sa kanya.
مهوش क्या है?
Pati kanin, no? Inubos. Ang galing-galing ni Brownie, mga kajuit.
कास ये चली गई है क्या?
Siguro ano, talagang hindi rin sila sanay sa ano, sa dog food.
ये शीशे में
Sige na, ubusin mo yan.
هو
Sige na, Brownie.
مهوش بدي
Ubusin, ubusin ni Brownie yan, ano? Sige na. Sige na, kainin mo na yan.
مهوش بدي كفي مهوش baby
Hello, Brownie. Medyo maangil siya, mga kajuit.
baby
Hello, Brownie.
مهوش
Kainin mo na yan, kainin mo na.
शीशे अंदर शीशा है।
Ba, nagagalit na.
ये doggy ओयो।
Sige na, kainin mo na to. So, ayan. Binigyan ko rin siya ng ano, mga kajuit, ng tubig. Na-miss niya talaga yung pagkain at saka tubig na binibigay ko sa kanya. Ah, Brownie, na-miss mo ba ako? Hmm, opo, wag na magagalit kay Daddy Juit, ano? Oh, mabait si Brownie. Oh, kumain na siya. Uminom na rin siya. So, dinalan ko kasi siya ng ano, paborito niyang broast chicken. Na-miss pala ni Brownie yun, mga kajuit. Hmm. Huwag ka na malungkot, ano? So, magiging masaya ka na doon sa bago mong bahay. <laughs> Ngumanga nga. Hello, Brownie. Ay, huwag magalit. Nagagalit na siya, oh. Behave, behave. Behave si Brownie. Oh. Ay, hindi ah. Oh, ang ganda ng ngipin mo pala, oh. Ang puti. Nag-toothbrush ka ba? Ah, Brownie? Ha? Ano, Brownie? Ay, wag ah. Ba't ako gina... Ba't nagagalit sa akin? Ha? Huwag na magagalit sa akin. Kasi gusto ko mapabuti yung buhay mo. Kaya ta Ah, tatanggalin kita dito sa Saudi na hindi ka napakalat-kalat sa kalsada. Magkakaroon ka na ng permanent home at tagapag-alaga sa iyo, no? Ah, Brownie? Kaya huwag ka nang magagalit sa akin. Magkikita pa rin naman tayo. At saka hindi hindi ka nila pababayaan. Promise yan, no? Oo. Eh, wag na magalit. Ha? Dapat matuwa ka rin sa akin kasi ano eh, iniligtas kita doon sa kalsada, di ba? O, malay natin, mga dumadaan na sasakyan doon, bigla-bigla tumawid ka, masagasaan ka, o di wala na si Brownie. At least, kapag nasa Pilipinas ka, magiging maganda na yung buhay mo doon. Mapapaliguan ka, mabibigyan ka ng pagkain, di ba? Kaya huwag ka nang magagalit kay Daddy Juit, ha? Ano? Ha? Huwag na magagalit kay Daddy Juit, ano? Opo. Kasi pare-pares lang tayo nagsakripisyo, di ba? Naluluha mga kajuit si ano si Brownie. Oo, di ba Brownie? Opo, huwag ka nang malulungkot, di ba? Uy, kawawa naman. Ha? Mag- kasi doon magiging maganda yung buhay mo. Opo. Kaya ano, huwag kang magagalit sa akin. Ginawa ko naman ang uh, lahat para bumuti yung buhay mo. Ah, hindi ka napakalat-kalat sa kalsada. Kasi dito wala kang ano dito. Ah, wala kang future. Ganun na lang. Ah, nandun ka na lang sa lansangan. So hindi natin alam kung uh, isang araw hindi na kita makikita. At least uh, ngayon, makikita pa rin kita sa ano habang nasa Pilipinas ka. Di ba? Opo, ano? Kaya magpapakabait na yan, di ba? Oo. Yung sakripisyo ko naman, di ba? Ginawa ko lahat para sa'yo. Di ba? Ngayon nga, nag-absent ako eh. O, sinakripisyo ko yung trabaho ko para lang sa'yo. Para sa huling pagkakataon, magkikita tayo. Ito yung uh, huling pagkikita natin dito sa Saudi. Di ba? Magkikita na tayo ulit pag uwi ko ng Pilipinas. So, aantayin mo ako dun, ano? Ha? Oo, ang bait-bait na ni Brownie, mga kajuit. Nakikinig na siya kay Daddy Juit, di ba? Hmm. Antayin lang natin, ano? Antayin lang natin yung magandang pagkakataon <laughs> para ilalabas ka na dito. So, yun mga kajuit, gumastos kami dito ng uh, boarding niya.
four hundred eighty real sa six days. At uh, pasensya na din kayo kung bakit na delay-delay. So, ang dami po kasi naging uh, problema. Dapat May four yung kanyang uh, uwi sa Pilipinas. Kaya lang, uh, yung mag-uuwi po sa kanya ay sa bumiyahe pa ng Amerika, so nagka-problema. At uh, na-adjust nang na-adjust. At uh, ito po, ito na yung uh, pagkakataon na si Brownie is uh, makakauwi na sa Pilipinas. Di ba, Brownie? Opo. Hmm. Ayan. Okay na kami ni Brownie mga kajuit. Uh, nag-usap na kami ng masinsinan. Ano, Brownie? Be a good dog in the Philippines. So, ito na mga kajuit. This is it. Pansit. Ah, uh, ito na si Brownie. Uh, kayakap na natin. Napakabait, no? Oo. Mm, huwag ka nang iiyak. <laughs> Ha? Mm. Love, love ka ni Daddy Juit, no?
Wala kasi si Whitey. Yung mama mo naman kasi hindi mahuli, Brownie.
Mm. So, alam niyo na ito mga kajuit kung bakit nandito kami.
Baby pa. Baby pa kasi yan.
Ah, baby pa naman si Brownie, ano?
Baby pa si Brownie. Pero kailangan iuwi. <laughs> Pag mas malaki na,
Di ba sabi ko sa'yo, ah, hindi ka napakalat-kalat sa daan. Doon, meron ka ng uh, permanenteng bahay.
mm, may pagkain.
Meron kang uh, pagkain, mapapaliguan ka, lahat-lahat maaalagaan ka. Kaya uh, magpapakabait ka sa Pinas, ano?
Hindi tulad ni Whitey.
Hmm. Dito, dito. Ay, yumayakap.
Oh,
Hmm, hindi niya na ako binibitawan. Oh. So ito na po yung ano mga kajuit, yung uh, last na pagkikita namin dito sa Saudi ni Brownie. Magiging ano na po siya, Filipino citizen na siya.
yes, yes.
<laughs> At uh, maraming maraming salamat nga pala sa ano sa tulong ng Desert Doggies. Sa siya po yung uh, sila po yung aking katulong para kay Brownie sa pag-aayos ng uh, kanyang uh, papeles. So salute po sa Desert Doggies. Ayan, kaya kay Ninang ito <laughs> kasama ko ngayon. <laughs> Maraming maraming salamat. At uh, talagang nagsakripisyo.
Oy, ay yung mga ano yung mga nag oh, yung mga nagbigay, yung mga nagbigay, lahat sila.
Ang dami nagsakripisyo mga kajuit para maging maayos lang ang buhay niya, no? Uh, at sa mga ano po, lahat ng uh, nag-donate kay uh, Brownie, maraming maraming salamat po at uh, hindi po nasayang yung ano, yung uh, donations na binigay nyo. Ito na po yung ano, patunay mga kajuit na si Brownie is uh, may uwi na sa Pilipinas.
Sayang lang talaga, dalawa lang sana sila ni Whitey.
Uh, kundi lang po sana nawala si ano si Whitey, magkasama po sana sila ni ano ni Brownie. So, Magiging masaya na tayong lahat mga kajuit. Uh, bagamat naiwan si Mama Dog, is uh, naisip naman natin yung uh, buhay ni Brownie para mas maging maayos po siya.
Next is Kapon ni Mama Dog.
Ayan. At saka yung mga puppies ni Tagpi.
Pagtulong-tulungan.
Ayun. So sana marami, patuloy nyo pa rin na akong suportahan mga kajuit sa mga
Mga papis ni ano, Rogelio, pagtulong-tulungan natin, hindi mabigat yan.
oh, si Rogelio. Yan, ah. Follow nyo rin po ang Desert Doggies dahil sila lahat ng ano, <laughs> ah, yung mga update-update po sa mga pinapauwi nating aso.
Basta ako, nandito pa rin, palagi.
Ayan, si Mama Dad.
Oh, always sa support, sa mga ano yung mga,
Thank you. So, eto na. Uh, for check-in na si ano mga kajuit. Si Brownie. Ha Brownie, papakabait ka doon ha. At uh, marami po siyang kasabay. Yan.
ay, huwag mo akong videohan.
Opo, opo, hindi.
Tingnan mo na ako, pag gano'n ako kahagard.
<laughs> Ayan. Antay lang natin na mai-check-in.
As far as Qatar Airways is approved, you can bring hundred. We have no issue.
So ayan, uh, ito yung kanyang uh, pagkain at ito yung kanyang uh, tubig. Brownie, behave ka na ha. Pakabait ka doon ha. Eh ano mo ako ha, tawagan mo ako <laughs> kaya i-chat. So, although sobrang pagod mga kajuit at uh, sakripisyo, for, pero worth it dahil ito yung uh, kauna-unahang rescue natin na desert dog na maiuwi sa Pilipinas. So sana maalagaan ng ano uh, husto si Brownie dahil uh, alam nyo naman po yung ano paghihirap namin sa kanya. So mga kajuit, uh, this is it. Nandito na tayo ngayon sa King Abdulaziz International uh, Airport na kung saan uh, inihatid natin si Brownie. So ilan pa bang aso ang ating uh, maililigtas sa kalsada? So isa na mga kajuit si Brownie sa ating uh, kauna-unahang desert dog na ating uh, na-rescue dito po sa kaharian ng uh, Saudi Arabia. So ang lahat ng po ito uh, hindi ko magagawa kundi sa pamamagitan ng tulong nyo na nagbigay at nagpaabot ng uh, pagmamahal ng donations para panggastos kay uh, Brownie para maiuwi sa Pilipinas. So maraming maraming salamat din mga kajuit sa tulong ng Desert Doggies. At uh, ako po'y nagtiwala sa kanila na sa kanilang kakayahan ay uh, mapapauwi po ng maayos si Brownie at uh, may hahanap na rin ng uh, kanyang uh, permanent home and permanent fur parent. At ayun nga po, sila po yung uh, Nag-screen kung sino yung uh, karapat dapat na mag-alaga kay Brownie sa Pilipinas. So, tulungan nyo ako mga, mga kajuit. Ito pa lang yung umpisa. So, marami pa yung uh, isusunod natin. At uh, ang lahat pong yan ay uh, hindi ko makakaya, hindi ko magagawa, kundi kung wala po kayo dyan, kung wala yung uh, tulong na ibinibigay nyo. So sana tuloy-tuloy lang po yung uh, inyong pagtulong. Uh, dahil ito nga po, naipa, uh, mapapauwi na natin si Brownie. Alam naman natin na sila Tagpi, uh, nandoon pa. So tulungan nyo ako mga kajuit para sila din ay uh, may sunod na rin maiuwi sa Pilipinas. So muli mga kajuit, maraming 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 salamat po.